Ah.
So ayan, magbubunot tayo ngayon ng nyog.
Nang nyog.
Napakasimple lang yung ating gagawin ngayon. Kasi si Kevin ay magbabakal. So ito yung mga tulad nito. Ito, nyog na to, mga ano lang itong nyog, mga nalaglag lang, nalaglag lang na. So,
Nalaglag lang sa nyog.
so ito yung mga nyog na itong nakuha ni Kevin, yung batang ito. Mami, yung bata, yung bata na Kevin, ayan, ito. Ito yung mga nahulog lang sa ano, sa lupa. Ayan. So, meron na siya, oh. Meron na siya. Tawag gani?
Tubo.
Tubo. So, may tubo na siya.
Kuya, neling ang digdibo.
So, kailangan ko na siyang bunutan para ibinta ni Kevin. Ibinta daw siya eh. Hindi. Panggulay lang ito, panggulay.
Hindi yan panggulay.
No.
Panglokad.
Panglukad.
Mhm.
Tagason.
Makunat?
Ay, lukadon mo ni Kevin.
Mm.
Sa'yo may pabakal.
Diyan o, sa nagtitinda.
Ah, tapira.
twenty-six, ay hinda. Igbabawasan ninda.
Pira.
Igbabawasan ninda ang kilo.
Pirang kilo.
Dai, tigbabawasan ninda ang bayad.
Nata.
Hinda. Banga agarod.
Lugi ka na.
Babarang agarod. Di man, ising, kasaro, nasubra ninda.
Uy, yung tubo.
Nasubra.
Malaki na yung tubo. Gusto mo, biyakin natin ah.
Nasubra sa bayad.
Nata, binta mong buo? O luka doon?
Luka doon.
Oh. Bangon ta na.
Dai duman may buhangon.
Saan?
Balay.
Nata duman na?
Mm. Sping duman na mag ano? Nya digdi ka ma. Sulo.
Oh, mali.
For today's videos. Videos. Hello guys.
Oh, hold dyan. Sampayin mo maigo.
Lemon. Ulo ko lang maigo niyan.
Ay! Ah, may kilaog.
Ha?
Ano pa yun eh?
Ay. Sa. Buan. Basta day lang no sa ano. Sa ano baga? Sa niyog. Pwede an.
Sigurado ka?
Hmm. Una te. Oh, sabi na.
Kabistado mo nyo ka?
Pwede pa an. Para ang luho. So, ano? Ay di na luho na. Aw luho.
Oh, ito pa. Ang luka.
Ala.
Luka doon.
Igwan luho duman.
Lukad na lang to.
Hmm. Sabi lang kami luho duman.
Ay.
Ay.
Ito.
Ay.
Malinis. Walang laman.
Kaya pa kamunot mo.
Panggatong.
Ugay. Walang di nagkakago.
Walang laman yun ah. Ini.
Magabat.
Ano to?
Bakon mo kuya. Tayo naman ta. Abay, parehas ng suso. Kasi nagula na kayo sa sabaw.
Lando yun.
Ha? Lando?
Diba?
Pwede na. Buka din man sa'yo. At least, may mailaw ka. Kay sawa-sawa lang. Kuya, ikaw maalsa ka mga pala. Kuya, yo.
Hmm.
Ikaw mag-alsa ka mga pala, tamaalsa ko niyo. Yo. Yo de.
Oo. Kung may laman yun eh. Tignan natin.
Ayos yun. Itubo. Dayuson.
Eh.
Walang laman yung isa.
May ko baga. May ko baga. May ko. Ano? Pwede?
Pwede, pwede. Panlukad.
Kadun. Ah. Hmm. Magayon na lang. Sabi ko. Ng tara. Eh, sabi ba sa TikTok, kung di mo kaya buhayin ng ano,
Uy! Lambod ah.
but,
Sige, bangon na lang.
ha?
Bangon.
Hmm. Hindi ko
Try daw kung ano pa.
Ha?
Kung ano lasa.
Ba?
Paano mo? Uy, pangan panlukad.
Ano?
Panlukad.
Ano ya? Tinaan.
Ha?
Tinaan. Lapa na. Nagtangko na lumbod. Magayon na lang tada.
Arin.
Iyan, gayon ang bagan.
Hmm.
Gano'n sa dila ko ito.
Ano? Ay.
Sa bakon.
Ano?
Sa porta sa bakon. Sabi ko. Gusto ko sa bakon na kami mag-start.
Nata. Sa bakon.
Dumamaga sa Indo.
Nata.
Iba yun, iba yun.
Saan kayo duman?
Ha?
Ano sa'yo mo kayo?
Ganyan. Ano? Sige, harap kang motor. Ato mo binuha?
Hmm. Yung mula pa.
Bago man.
Ay.
So yun, okay na. Kevin, kain ka na.
Hello guys. Thank you guys.